May bumisita nga sa akin mga Mars. Sobrang saya ko nga dyan mga Mars at binisita ako ng aking kaibigan. At ngayong araw nga ipapalitan natin yung mga bakod. Pumunta nga pala ang aking kaibigan para makita yung garden ko daw. At ito nga ang makikita nyo dito sa harapan ko, yung bundok, yung tinatawag na Sleeping Giant. Nagstay nga dito ang kaibigan ko ng dalawang oras at pag eleven thirty nga umuwi na rin sila at may lalakarin daw sila. At sinabi ko rin nga mga Mars, around two mag-aalis ako at pupunta akong sentro. Bibili nga pala ako ng shovel, rope, yung tali, tapos yung gloves kasi ang sakit sa kamay kapag may ginagawa ako o nagtatahidok ako. Sinimulan ko nga ang bagong bakod ko para maging maganda lalo. Nagtali na nga ako dyan ng tali. At this time nga ay naglagay akong tali para pantay-pantay yung bakod mga Mars. Naghiram nga ako sa uncle ko ng bareta para nga mabilis siya lalo. Ang ingay na naman ng aso dito sa may sa amin. Oh my God. May duman naman siguro na tao kaya nagtatahulan sila. Super productive nga ako ngayon mga Mars. Awan ko ba, hindi ko alam kung ano nakain ko. At ngayon nga malalaki na nga yung nilagay kong tahidok. Ano bang tawag sa inyo sa tahidok? Basta sa amin tahidok ang tawag dyan sa pambakod na hawak-hawak ko. At syala, nung gumamit nga ako ng bareta, yan nga ang tibay ng pagkakalagay, hindi umuuga. Halos yan nga, ginagamit ko yung pwersa ko <laughs> para hindi siya lalong ano, bumigay. At yan yung last ngang gagawin ko dyan na paglalagay namin ng bakod. Pinalitan ko rin nga pala yung kabilang bakod dyan kasi ang liliit at madaling matumba nga. Nilaliman ko nga yung pagkabaon para nga matibay ito kahit sandigan ng mga tao hindi siya matutumba. At kung makikita nyo, may mga tali nga dyan akong nilagay para pagka-, pantay-pantay yung pagkakalagay ng mga bakod ko. Actually mga Mars, nagmamadali na nga ako dyan. Kasi nga pumapatak na rin yung ulan. Sabi ko sana matapos to ngayon. Around four thirty na nga yan at makikita nyo nga sa kalangitan na sobrang dilim na. Kasi babagsak na yung malakas na ulan. Date nga pala doon sa mga pinunla ko, meron na nga tumutubo doon. Medyo nahirapan nga ako dyan kasi sobrang laki ng bakod na yan. Hindi ko maibaon ng maayos kasi maliit lang yung butas na ginawa ko. At this time nga tama na yung
So guys, ayun siya. Kukuha siya ng isa kasi kulang dun sa may ano, panghuling kanto. Kasi yung tali nun, nakitali lang siya dun sa ano. Yung tinalian namin na bakod, nakitali lang siya. Hindi yung totally sa kanya, kaya papalitan niya. Ayan. Ito na lang. Yun. Yan. Yan.
Kinulang nga yung bakod na ginawa ko kaya nga ayan, nilalagyan ko naman ng tusok para mabilis ibaon dun sa lupa. Dun ko pala yung ilalagay dun sa dulo kung saan yung pagitan, last na pagitan na mga mare ko. Sobrang ganda naman nga ng tanawin dito sa harapan ko. Tingnan nyo yung bundok, ang laki. Lalo na kung mapatayuan na to ng bahay, siguro ang ganda ano? Yung ang sarap sa feeling na nagkakape ka sa umaga tapos kumakain ka tapos yan yung view mo. Kaya nga kahit sino nagagandahan nga dito sa place na nakuha ko, ang ganda talaga. At naway bukas nga maging maganda yung panahon para maipunla ko na or mailipat ko na yung mga tinanim kong punla. Hindi na rin nga namin na video na paglalagay namin ng tali kasi nalobat na yung phone ko.
Bukas i-update ko sa part na yan na nilagyan namin ng tali at maganda nga yung pagkakalagay namin. At dito naman sa kabilang parte kami nagawa na naman ng bakod. Yan nga yung sinasabi kong pinalitan ko nga at tinanggal namin ulit ng kaibigan ko yung mga tali dyan. Kasi naman sobrang babaw yung pagkagawa namin. Wala kasi kami gamit dyan na equipment sa pagbubutas ng lupa. At pareho kami ng kaibigan ko na walang <laughs> alam kung paano talaga butasin yan. Kaya pagpasensyahan nyo na ha. Pero ah, natuto na kami, alam na namin yung gagawin namin ngayon. Buti nga laging ready yung kaibigan ko dyan, laging tinutulungan naman na talaga ako. Tingnan nyo nga yung suot ng kaibigan ko, sasakit ang tiyan yan kasi nga oh my God, wala na talaga. Siya pala yung kaibigan ko simula bata kami hanggang ngayon ay magkakaibigan pa rin. Nagtsikahan nga kami dyan para nga hindi kami maboring dito habang nagbubutas sa lupa. Puro tawa kami talaga dyan, wala kaming ibang ginawa kundi magtawa ng dalawa kasi nga nahihirapan ako magbaon at kuhain yung kuhain yung bakod ba. Kasi nga gusto ko pang laliman para nga matibay talaga yung foundation niya. Wow, may pa-English tayo, foundation. I mean, pagkabutas niyan or lalim niyan para hindi umuuga-uga. Pasensya na kayo, nahihirapan kasi ako magtagalog. Tubong Bicol nga pala ako mga mare ko. Di ako kasi sanay masyadong magtagalog since napunta na ako dito ng matagal sa amin. Tagal na rin pala nga ako ditong naninirahan, magto two years na kaya hindi na ako masyadong magaling magtagalog. Yan nga yung pinalit namin dun sa mga payat na <laughs> bakod namin, magaganda na, 'di ba? Hay nako, ang ingay talaga ng mga aso dito sa may parte sa amin. Siya nga pala, yung ginagamit kong bareta, hiniram ko lang pala yun dun sa pinsan namin. Guys, pahingi naman ng tip para naman matuto akong masyado dyan. Puro ako sariling sikap sa paggagawa ng bakod at pag-garden. Wala talaga akong idea mga mare ko. Comment naman kayo para lalong mapaganda yung garden ko. At siya nga pala, matatapos na namin lagyan bakod yan at matibay na talaga yung pagkabakod namin, 'di ba? Kung makikita nyo naman. Alis na pala ni Abe sa pagkakatali yung mga maliliit na bakod kasi lalagay namin sa mga pagitan ng mga matitibay na bakod. This time nga, ibinaon kong masyado yung bareta para malalim yung pagkakabakod namin. Nasugatan nga dyan si Abby. Hindi nag-iingat kasi, ay my God. At yung nasa bulsa ko nga pala, lansones yan. Hindi ako nag-alam na ang dami palang lansones na nilagay ko sa bulsa ko. Kaya bumubukol, diba? At itong oras nga ito, nagpapahinga nga ako dyan kasi gutom na talaga ako. Nagpatimpla nga pala akong kape na may gatas. Tapos sliced bread, yan yung binili namin sa sentro kani-kanina lang. Salamat guys, sana nagustuhan nyo.